Pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap na Pilipino, mas pinalawak pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Mas pinalawak pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap na Pilipino. Ito'y matapos pirmahan ni Pangulong Marcos ang Executive Order No. 52 o kasama na ang mga homeless na mabibigyan ng benepisyo sa ilalim ng Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development. Layunin nito na mailayo ang mga homeless, street dwellers at iba pang mahihirap mula sa kalsada at matulungan na maging produktibong miyembro ng lipunan. Ayon kay PBBM, hindi lamang financial assistance ang kabilang sa assistance packages, kundi maging relocation, transitory shelter assistance, livelihood at psychosocial support. Dahil dito, magkakaroon ng Interagency Committee na titiyak sa implementasyon ng programa na pamumunuan ng kalihim ng DSWD, habang magsisilbing Vice Chairman ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.